Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga differently abled na atletang Pilipino na nagbigay karangalan sa bansa sa katatapos na fourth Asian Para Games or uh, Para Games sa China. Pinangunahan ng Pangulo ang uh, pagbibigay ng insentibo sa mga para-athletes sa kanyang mensahe. Ipinaabot ng Pangulo ang pagbati sa mga atleta, gayon din sa mga coach, trainer at mga magulang ng mga ito na tumulong para sila ay magtagumpay. Kinilala rin ng punong ehekutibo ang determinasyon ng mga atleta matapos patunayan ng mga ito na hindi hadlang ang kanilang kapansanan para abutin ang kanilang pangarap at makapagbigay karangalan sa bansa. Muli namang binigyang diin ni Pangulong Marcos Junior ang pagsisikap ng pamahalaan na palakasin pa ang sports sa bansa sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga sports infrastructure. Pumwesto sa pangsyam ang Pilipinas mula sa apatnapu't limang bansa sa katatapos lamang na multi-sport event kung saan nakasungkit ang bansa ng sampung gold medal, apat na silver at limang bronze.